Kung mapunta kayo ng Bukidnon, Cagayan, puntahan ninyo. The Transfiguration Church of Christ. Yung mga monks dyan, grabe ang kaganda magkanta. Talagang mga solemn masyado. Puntahan ninyo yan. Transfiguration Church. Oh, San Beda yan. Tsaka may dormitory yan. Kung gusto mo magtira doon, mayroon silang parang lodging houses. Kaganda magkanta ng parang mga bata. Siguro ang boses kasi parang mga bata, hindi tumanda. Punta kayo doon. Yan lang ang konseho. Tapos punta sila doon. May nagsabi man kay Lacson. Eh, yun si Lacson ang talagang ganun ako. So, punta tayo Davao.